Ano ang isang bayani? Ito ay isang di makasariling gawa para sa sangkatauhan. Ito ay isang taong may pambihirang katapangan kahit may matinding panganib at siya ay nagpapakita ng lakas upang malampasan ang mga paghihirap. Ang ating mga kilalang bayani ang ating national hero na si Jose Rizal na nakipaglaban gamit ang kanyang mga pampulitikang sulatin na nagbigay inspirasyon sa Rebolusyong Pilipino. At si Andres Bonifacio na matapang na linabanan ang mga Espanyol gamit ang itak. Siya ang pinuno ng Rebolusyonaryong Pilipino. Siya ay madalas na tinatawag na ang ama ng Rebolusyong Pilipino. Bilang isang mag-aaral, kaya nating maging bayani sa kahit na simpleng paraan. Pag-aaral ng mabuti para pagtapos nating mag-aral ay maaari tayong maging mabuti at magaling na mga leader, mamamayan o game changers. Ang sabi ng nila ay children are the future. Ikalawa, pwede tayo tumulong sa mga nangangailangan kahit gaano kaliit o simple lang. Pwede tayong mag-donate ng mga lumang damit, libro at gamit para magamit pa ng ibang bata. Pwede rin tayo makisali sa mga outreach programs para personal nating maiabot ang mga bagay na kailangan ng iba. Maganda rin itong paraan para mamulat tayo sa kalagayan ng ibang tao. Maaari rin tayong maging aktibo sa sport upang mapanatili natin ang ating lakas at magandang katawan. Ang sports ay makakatulong sa ating maging disiplinado at pwedeng gawing pastime na pang-bonding kasama at ibang bata. At ang pinakahuli ay ang pagtulong natin na alagaan ang ating planeta sa pamamagitan ng pag-recycle. Ako po si Jose Rafael Alejandro Espina, Pax et Bonum.